Ano siya, para siyang may kuryenteng mahina. Parang ganon. Para siyang mahinang kuryente. Ang feeling ko, eh, ano ba to? Ah, sa, galing to sa, ano eh, sa Japan. Binili ko, binili ng anak ko. Matagal na to, naka-stock isang taon na. Ito ngayon ko lang ginamit. Dapat puro pa ganyan. Mm. May, yung iba-ibang kulay nito, may pan-tighten, meron pang anti, ano, sa melasma. Maraming ano to. Ah. Etong red is, ano ba tong red? Oh, tapos ano, oh. Pang anti-wrinkles. Ewan tong red kung ano, andito to eh. So, hindi ko alam kung ano. Para saan tong red. Ayan, dito. Ay, makikita natin dito. Hindi ko alam kung nasaan. Hmm. Iba-iba ang kulay, so ganyan to. Oh, meron ganyan. Ayan. Ah, pagka, ayun, ito, may, may green. Itong green, so, yun, nakikita ko yung ano ng mukha ko. Meron ano, meron akong dalawang pirasong kailangan matanggal. Mm. Mm. Ito, ito, tsaka yun. Mm. <laughs> Ito, sa Japan to, ano, pagka ano, magpunta kayo nagpupunta ng Japan, pabili kayo nito, maganda rin to. Uh, di ba? Mm, ganyan lang, oh. Kaysa, mm, tingnan niyo mukha ko after. May kulay pink siya. Yan, pink. So, gusto nyo ng may green, may red. Ayan, may green. Ay, may ano, ayan, may ganyan-ganyan. Ma ano siya, ayan. So, pagka binuksan nyo, ayan, ayan, may yellow, may red. Oh.
Iba-ibang kulay. May green, may blue. Iba-iba ang effect niyan. Yan, nakalagay doon sa baba kung para saan siya. May pink. Okay, wala na. So, papatayin na natin. Power. Okay. Sa mga gusto po niyan, pwede kayong mag-ano sa Japan. Yung mga may pumupunta sa Japan o umorder kayo. Ayan. Bye-bye na po.